Hello, hello mga kabuks. Magandang umaga po sa inyo. Isang mapagpalang linggo po sa ating lahat. Ayan, papasyal po ako ngayon ng Cavite area. Galamud po tayo. Tatawagin ko itong episode na to na tanim episode. Sa lahat po ng mga pupuntahan ko pong lugar, try ko pong magtanim para may aanihin po kayo. Maraming maraming salamat po sa mga subscriber po natin, mga follower po, sa patuloy po ninyong pagsama sa akin at patuloy na pagsuporta sa aking mga videos, mga kabuks. Matagal-tagal na din po akong hindi nakapag-ride, kaya ito, nagbabalik po tayo. Please like and subscribe po at pakishare ang mga videos po natin. At naglalambing na lang din po ako sa inyo pa-support ng ating Buks Garage FB page tsaka Buks Rider FB page po natin. Ayan, dito po sa ating YouTube channel, dito po ako mag-upload ulit ng mga videos na kung saan ilalagay ko yung mga rides ko, ganyan. Tsaka yung full videos sa mga pagtatanim po natin ng aanihin po ninyo. Sana makakapagbigay po tayo ng konting tuwa o saya sa mga taong makapanood sa ating mga videos tsaka makakuha ng ating tinatanim na grasya. Okay. Welcome Cavite po tayo mga kabuks.
Okay mga kabuks, dito ko na itatanim ang pinakauna, oh. Ito yung bypass road ng Bacoor Boulevard, palabas ng Aguinaldo Highway sa may All Home. Okay, ito. Diyan sa kurbada na yan, nandyan yung strike gate. Nakita nyo tong signage na to. Dito ko ilalagay, oh. Yan, kita nyo yan? Oh.
Ayan o. Kung sakaling makuha mo to, pa screenshot na lang tapos i-share mo. Then palagay sa comment section natin sa ating FB page para may dagdag GCash ka. Okay. Let's go, kaboks. Okay mga kaboks. Galing tayo ng Silang. Ayan o. Premier Plaza. Alpha P. Dito tayo mag-iwan oh. Kita nyo yung ano? Nakita nyo tong Alpha P Omega Apo Silang. Ayan o. Dito. Dito ako mag-iiwan ng ano, ng pang soft drinks. Dito ako magtatanim mga kaboks. Ayan o, kita nyo yan. Ayan. Ayan, kita nyo yan. Ayan o. Yan ang pangalawa natin na ano, tinanim ngayon. Diyan ko iniwan mga kaboks. Kaya sa mga malalapit dito, puntahan nyo na lang to. Okay.
Ayun mga kaboks, inabot na tayo ng ulan dito. Alam ko Silang pa rin to eh. Silang going to Tagaytay to. Pwesto natin ano, maghahanap tayo ulit ng matataniman natin para sa pangatlo. Congrats po sa mga follower po natin na nakakakuha sa mga iniiwan ko. Sana makapagbigay po tayo ng konting kasiyahan at tulong na din po sa inyo mga kaboks. Malapit na tayo sa papuntang ano, papuntang Armansion, Tagaytay.
Malamang hindi ko na po maipapakita po sa inyo lahat ng mga iiwan ko. Siguro yung mga itinanim ko po na hindi ko na nakuha na ng video, ipaubaya na po natin yon sa mga taong dumadaan ganyan, or kung sino man po ang una na lang na makakita. Kasi kung lahat po ay itatago ko, malamang lahat po ng makakakuha nun mga follower po natin. Pero yung iba kasi iniiwan ko na lang din po sa tabi or sa lugar kung saan madaling makita, matanaw ganon, para naman mga tao na mga dumadaan lang ay mababahagian din natin.
Ayan mga kabox, nakikita po ninyo yan. The South Midland. Ayan. Dito sa gilid ng kalsada. Ayan o. Silang pa rin tayo. Dito ko iniwan ang pambili nyo ng panghapunan, kabox. Nakikita po ninyo itong mga poste dito. Ayan o. Meron akong iniwan dito. Ayan o. Kikita nyo to? Ayan. Kaya kung malapit ka lang dito, kunin mo na to, kabox. Tapos paki-share na din. Tapos screenshot, then ilagay mo sa comment section para mabigyan kita ng dagdag GCash. So ano pang hinihintay mo, kabox? Puntahan mo na to. Congrats sa mga kuha dito. Bye-bye.
Ayun mga kabox, hapon na. Dapat magtatanim pa ako, kaya lang GoPro natin nabasa. O, tapos umaambon na naman ulit, kaya samahan nyo po ako sa mga susunod na videos ko. Hindi ko na po lahat na ipakita dito sa ating video yung mga itinanim ko mga kabox. Hayaan po ninyo kapag may mga biyahe po ako, itutuloy-tuloy po natin. Maraming maraming salamat po sa inyo.